Ganda pwesto, Bambi, oh. Ayun naman si Bunny. Oh, ayun Bunny, oh. Ayun Bunny. Ito, Clow Clow, oh. Clow Clow yan. Asan Cheche? Asan Cheche, Clow? Ha? Oh. Bunny, anong meron? Bunny? Bunny, anong meron? Ah, Bambi. Smile. Ayun, ang inain na. Oh, smile, smile, Bambi. Ay, aba naman, aba naman yan. Oh, Bambi. Mm. Oh. Ah, ay, nanto. Ikaw nga. Oh. Oh. Op, op, op. Oy, Clow, Clow yan, oh. Clow, Clow. Chugo, bumaba na, oh. Bunny? Kanya-kanyang pwesto lang. Kasi andito ako sa labas, eh. Hmm. Hmm. Seryoso mga mga baby girls, ah. Seryoso mga baby girls, oh. Si Clow Clow, si Bambi, si Bunny. Asa kaya si Cheche? Cheche? Cheche, asan ikaw, Cheche? Hmm, asan? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yung Clow? Ha? Ano yung nakikita mo? Ano yung tinitingnan mo? Ha? Ano yung nititingnan mo? Ay, ganda naman. Ay, pasikat naman yung Clow Clow na yan. Pasikat yan si Clow? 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 Kita ako, Clow? Oy, kita ako? Ay, oh. Oh, oh. Saan pupunta yun? Oh, oh. Oh, oh, Bunny. Bunny, ano yan? Bunny. Ay, pumusto lang. Akala ko kung ano. Hmm. Smile! Achuchu. Yeah, pa-pretty eyes naman yan. Pa-beautiful eyes nga. Oh, pa-beautiful eyes nga, Clow. Clow. Clow, beautiful eyes nga. Ay. Oh, ayan na ulit si Cheche, oh. Che, saan galing, Che? Saan galing, Che?
Che, saan galing? Cheche, saan ikaw galing po? Cheche? Ano may tinitingala? Siguro may pusa sa bubong. May pusa ba sa bubong, ha? O, Bunny! Bunny! Shh! Bunny! Bunny? Hindi titingin? Bunny! Shh! Ayaw akong pansinin itong mga to, ah. Oh. Oh, ayun na, oo. Oh, Si Clau Clau lang namamansin sa akin. Clau! Clau! Clau, Clau! Ayaw mo din ako pansinin? Ay. Ay, aantok pala eh. Ops, ops, ano yan? Ano yan? Wag yan. Ano yan? Ano yan? Wag yan, Clau, Clau. Bad. Bad yun. Bad yun. Wag yun. Bad. Bad yun. Ano kayang meron? Siguro may pusa sa taas. Or may bait. Kaya mga nakabantay. Oh. Ayan, oh. After kumain. After kumain, mga naka, mga nakaganyan na. Oh, oh, ayan, oh, oh. Ayan, oh. Oh, Bambi! Malaglag ka dyan. Oh. Ay, oh, ayan na. May binabantayan sila eh. May binabantayan sila eh. Hmm. May binabantayan nila. Feeling ko bait or pusa. Ayan si Cheche. Oh. Oh, ayun na, ayun na, ayun na. Oy, oy, Bunny! Bunny, Bunny! Bunny! Bunny, magsugat ka. Bunny! Bunny! Bunny, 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 masugat ka. Masugat, masugat ka, bunso. Ano yan, ano yan? Baba na, baba, baba na, baba na, baba, baba na, baba, baba. Baba na, baba na, masugat ka, masugat ka. Masugat ka. Masugat ka, masugat ka. Masugat ka, masugat. Wala na, wala na.
Huwag away. Oh, baba na, baba na, baba na, baba na. Wala na, wala na, wala na. Sige, baba na. Baba na at masusugat ko. Bawal nasusugat. Wag away, wag away, wag away. Ay, ay, kay tita mo pala yun. Huwag kulit.